Sa inyong lahat mga master.
Amo lang nga sangkarason ko man igo bata.
Turo ko sa inyo tutorial na paano gawa ng pamain natin.
Pero na ah pagkakita sa sa ko nakulas
Sa gustong matuto, manood kayo. Magawa tayo ng pamain na the best.
na nagabi na doon.
Ito yung ginagamit ko mga master.
Eh, nagabi na nagabi na.
Tagalog tayo kasi para maintindihan ng lahat, ng nanonood, ng gustong matuto.
Hindi, ang nagabi sa ano di naga-duty siya.
Ito yan. Ito yung kawil o bunit, taga o hook.
Hindi ko mo ganuto ko na na
Yan. Ang number nito ay five sixty-seven, five sixty-seven.
Kanang ni Heart nila account bali sa ano si Heart bay account niya.
Tapos itong line natin o tansi o nylon.
Tapos amo to ano ko
Ano tawag sa inyo? Ito yun.
pwede pwede gani di ko pwede pwede gani ang account niya hindi ko mabuksan.
Uh, point thirty millimeters. Yan. O, tansi. Yan, hawak natin ganyan. Tapos pabilog.
Kasi sa TikTok na hindi ko mabuksan kaya rin.
Yan. Parang nagtatali din tayo ng kawil.
Eh,
Hook. Yan o.
base na siya no, guro kay kagabi ng aga, pag-check ko pa ano kang account mo.
Tatlong ikot. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ikot.
Nakablock ko tumboy mo, ito na mo, sila, unblock ko na yapon mo.
Para mas matibay. Yan. Apat na ikot na yan. Ganyan o. Sabit mo na sa daliri. Ito. Yan. Tapos itong hinimay natin na crystal silk o crystalite.
Kasi super duper gid na.
Yan o.
Na?
Kompleto na yan.
Sa pinsan,
Kompleto na yan yung mga sangkap niyan.
sa pinsan ko gani ito eh.
Yan. Ito yung hawak natin ganyan.
Nagaobra ano, kuko, ano, ano pa kuman akin?
Yan. Yan. Lagay natin dito sa kawil.
Si, grabe.
Yan o. Kawil. Yan. O, sa hook. Yan. Ipit.
Ang bagang nino.
Ano. Yan siya yung forma niya. Ikot. Mga dalawang ikot. Isang ikot lang yan. O. Pak. Lagay natin dito sa daliri. Ipit.
Ang bagang ni nanay takpat ni na, si, si nanay ko kita, ang bagang ngayon no, sa alam mo si yata ka si ano si mo na.
Yan. Tali ulit tayo sa kawil. Sa dalawa, tatlong ikot mga master.
Sabi ko, mo, busy ka no. Ah, no.
Tatlo.
Hindi ko nagabutan na kung busy ka na mo ka isa na.
Yan. Hugutin natin to.
Ano no, hindi ko dito na mo kasi ano ko na tayo mo.
Hugutin natin yung tansi na yan. Para humigpit siya. Hugutin dito tayo sa baba.
Ang baka na ko cellphone ko na manang ko
Hugutin dito. Para masigpit yan. Yan na siya mga master. Uh, eh, ikutin natin para maging maganda yung kalalabasan.
Eh, kabiling bilin ko kay kabadak ko tigo tigo ba israw da sa ka mas naman ani art bay konti art ani art.
Yan na siya mga master. Yan na. Yan na. Yan. So, sa mga gusto matuto, manood na kayo, mag-like, mag-share, at mag-follow.
Hindi sino man labi ako ay takte
Ayan. Yan na siya. Yan na.
Basta may tahang raw to pero ay
Tapos, oh, ayan na. Putulin na natin tong nylon. Gamit ang ating magic gunting.
na na na.
Ayan.
Yan na. Yan na siya ngayon.
Mara gyapon.
Tapos, ayan natin siya.
Di ka na sa kaon sa tumbol.
Yung mahaba o sobra, putulin natin. Mga master, putulin. Ano? Yan na. Oh. Yan na yan.
Komentary wala.
Pain na yan. Talakitok, matambaka, bugaong, kahit anong isda. Kaya na. Yan na yan.
Bad.
Okay, thank you for watching. Bye-bye.
Pakaisa ka.